Sabi ko nga, hindi lang po ako lumakas sa kape na to, kundi gumapo pa. Gano morning. Ako si Rennan Sumalinog, dating nagkaroon ng sakit na pulmonary tuberculosis. Gusto ko lang po i-share sa inyo ang naging magandang experience ko sa paggamit ko ng produkto ng Ganoderma. So ito po yon, yung dalawang bote na hawak ko. Ito po ay produkto ng Gano iTouch Philippines. Dati po, uh, dahil sa karamdaman ko, uh, hindi na, hindi ko na po alam kung ano yung mga pwede ko pang gamitin na produkto para lang gumaling ako sa sakit na nasa akin. And then, uh, nagpagamot na rin po ako nung tinatawag nilang six months na gamutan dun sa T B D A S. Nga lang, dahil sa mga gamot na ibinibigay nila na parang hindi naging hiyang sa akin, nagkaroon ng tinatawag na side effects na para sa akin ay hindi naging maganda. So hanggang sa dumating ang punto na hindi ko na alam kung ano yung uh, mga gagawin at uh, iinumin o gagamiting produkto, hanggang sa may nag-offer sa akin ng produktong ito. So simula nung ginamit ko ang produktong ito, yan ay nung taon na two thousand thirteen. So ang dami kong kakaibang mga nararamdaman na inakala ko na mas lalong lumala yung sakit ko sa dahil sa bukod sa yung una kong naramdaman nga dun sa sakit ko ay lumuluwa na ako ng dugo, hanggang sa yung sa tenga ko ay may, may lumalabas na rin na dugo. And then, nung uminom ako ng product na to, yung sinasabi nilang Ganoderma in Excellium Pair, lalong naging maraming dugo, may kasama ng laman-laman yung lumalabas sa bibig ko. Nisip ko na parang lumala, pero tinuloy-tuloy ko lang po. After a month, nagkaroon po ng magandang result dahil sa minomonitor pa din ako nung, ng health center ng municipality ng Santa Cruz doon sa Davao. So, nagulat sila nung first month ko na ginamit ang produktong ito, pero hindi nila alam, naging negative agad yung result. Naging negative yung bakterya na nasa lungs ko. Actually, yung bakterya na minonitor nila na binigyan ng gamot para pababain yung bakterya na yon or alisin, hindi lang po talaga yung naging problema dun sa nakita nila sa x-ray ko. So meron pang malaking bukol na yon ay sinabi nila walang gamot. So yan din yung isang nagpahina ng loob ko na akala ko hindi na ako gagaling, wala nang pag-asa. And then nakita ko na nung ginamit ko ang produktong ito, Hindi lang yung bakterya yung inalis, maging yung bukol na sinasabi ng doktor na wala silang pwedeng gawin kung hindi operahan ako or lagyan ng tubo sa tagiliran. Tinunaw po ng produktong ito, yung Ganoderma Excellium. So, hanggang sa unti-unti pong bumalik yung katawan ko sa dati na lumakas, na kung saan meron po akong picture na ipapakita sa inyo, yan po yun, na nung two thousand thirteen. And then, hanggang ngayon, ito na po, nakikita nyo po ako. Uh, seven years ko na pong ginagamit ang produktong ito. No? Na sabi ko lang, hindi ko ginawa ang video ito para alokin kayo dahil sa ito yung produktong ginagamit ko na. Kung hindi, ay alokin kayo para magkaroon din kayo ng produktong makatutulong sa inyo kung kayo man po ay may mga karamdaman na nagiging suliranin para lalo tayong maghirap. So, maraming maraming salamat po sa company ng Gano iTouch Philippines at sa taong nagtiyaga sa akin na i-share ang produktong ito. Yan po si Sir Min-, uh, Joey Mendoza na talagang nag-effort na ipadala pa mula Maynila hanggang Davao ang produktong ito. So ito po yung mga ginamit ko. Ito yung Ganoderma Excellium. Ito yung detoxifier and balancer na sinasabi nila na maglilinis doon sa mga toxin sa katawan natin. And then ito naman yung Excellium na partner niya na magbabalanse o magbibigay ng mga, uh, nutrients na kailangan ng katawan natin. So pair po ito kung gamitin. So ito yung ginagamit ko three times a day, iniinom ko po. And then dahil sa ako po ay mahilig talaga sa kape at sabi nga ng nag-offer sa akin ni Sir Joey Mendoza, change brand. Uh, kumbaga ang gagawin ko nga dahil sa sobrang uh, pumayat ako, halos lahat ng ginagamit ko kailangan may Ganoderma. So ito na po yung naging kape ko. So, ito yung kaping umaga, tanghali, gabi ang kinakape ko. So napakaganda ng produktong ito. So ang masasabi ko po sa inyo, kung kayo po ay gumagamit ng mga produktong wala namang naitutulong sa katawan natin, eh, gumagastos pa tayo at nagkakaroon pa ng sakit, mag-change brand po kayo. Meron pa pong isang produktong ginamit ko po, yung naging pinaka-water therapy ko, uh, ito yung Rooibos tea. Kumbaga ito yung pinakukuluan at ito na yung pinaka naging tubig ko. At minsan ito yung pinagtitimplahan ko ng kape na to, lalong napakasarap. No po. So napakaganda ng mga produktong ito. So kung kayo po ay naghahanap ng produkto na makatutulong sa inyong kalusugan, lalo na po ngayon, nasa Kalagitnaan tayo na kinakaharap natin yung tinatawag nilang pandemic ng COVID nineteen. So, ang masasabi ko po sa inyo, dito po sigurado, protektado po kayo. So, wag na po kayong magdalawang isip. Pwede nyo po itong subukan para kayo po mismo makapagsabi na ito ang produktong kailangan nyo. So, yan lang po. Maraming maraming salamat.